Lugadan ang singkwenta y nuwebe anyos na babayi matapos na masabitan nin bus ang piglulunada ng motorsiklo sa Maharlika Highway sakop kan Barangay Kinali, Polangui, Albay pasado alas tres nin hapon kasudma. Sa impormasyon, paluwas na sa Barangay Matacon ang motorsiklong piglulunadan kan biktima ngani na magpagasolina asin magpasiring kuta sa syudad nin Legazpi. Alagad dai nareparo kan driver kan motorsiklo ang padangadang na bus na naging rason ngani masabitan ang biktima. Huli kan pangyayari, suminapo nin bari sa bitis ang biktima. Mantang maswerteng minor injury sana ang sinapo kan driver kaini, na tulos man na naidara sa ospital. Binisto naman ang driver kan bus na si Alejandro Nunez, kwarenta anyos asin residente kan Sorsogon City.
Ah, according po sa driver, naalanganin siya kasi biglang ah, nag although magilid pa ang ah, ano po kaini nga driver kang ah, motorcycle, eh, gasolinahan po baga ito, so may gasolinahan po digdi. Accordingly, magasolina siya, pero bigla siyang no, nagminor kasi nga ni, may mga pigiwasan siyang bako-bako. Siyempre subas medyo nasa rangkada man kaya po inabot.
Napag-araman man na accident-prone area ang lugar, apwera sa rough road ang ibang porsyon kan tinampo, madiklo man ini asin delikado lalo na tuyong may pag-uuran.
Uh, siya po so nagtamo ng mga injuries na uh, nagresulta sa pag kaka, pagkaikot ng avulsion, so halos ma, na, na, nagluluwas na po si buto sa kanya may bitis sa kanan, may mga laceration po at saka abrasion po na nakuha si nanay po. So dinara po ini kang Q R P Alpha po sa um, B R T na po kasi di man po itatanggap sa emergency na sa uh, kay pag um, surgery.
Dai naman nagsangat pa nin kaso ang duwang biktima matapos na akuon kan kumpanya kan bus ang gastuson kan saindang pagpapabulong. Mientras tanto, nangapodan ang P N P sa mga motorista na magtaga-ingat nanggad sa pagmamaneho, urog na kun mauran ngani maibitaran ang siring na mga aksidente sa tinampo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.